Yung tao.
Hindi ko alam.
Oh, tapos?
Ganyan. Tapos biglang, ganon.
Gumanon?
Gumanon.
Ayun na yun.
Ano daw?
Oh, tapos?
Kalabi, tapos gumanon.
Gumanon daw sa kanya.
Na, do you know how to get there?
Bumulong nga, bumulong.
Ganon. Sa Luneta daw.
Mm.
Yan. Do you think, ano daw pwede niyang gamitin na pera?
Mm.
Yung blue, yellow, orange, pink,
Sabi daw yun.
Do you think you're stupid?
ganyan. Tapos, di
Mm.
Sabi, bumulong.
ba, green.
Are you stupid?
Basta yung
<laughs>
Mm.
Sumagot siya, yes I.
So,
mga kulay ng bungkod doon sa cemetery.
hi guys, kain tayo. Tapos na.
Hi guys, kain tayo.
Kwentuhan lang kami guys. Mahalaga itong kwento to. <laughs> Ako pa si Marilyn.
Ayun nga, pagpasok mo ng ano, sementeryo.
Ma, ako magsasampay.
Sampay mo na.
Gagawa pa ako research.
Kain tayo guys.
Sampay mo na nga.
Asan ang mga ano, hanger?
Hindi matuloy-tuloy ang kwento ko.
Pansit ng Malabon.
Andiyan sa upuan. Ay, doon sa palanggana.
Hindi
Sa...
Pansit Malabon.
talaga matapos-tapos.
Ah, tuyo na kanina. Ang daming sauce niya, no?
Oo.
Ay, natuyo na siya, oh.
Natuyo na siya kay nainita na.
Sabawan mo.
Hawakan mo nga yan. <laughs> Walang lakas ng kamay ko.
Na ano yata natin na
Wala sila ngayon yung ano.
Hindi, medyo, ayan o, sa ilalim, medyo, yo.
Pala, uwi.
Wala sila ngayon ng ano.
Tita, alam mo kanina, ang ganda-ganda niyan.
Mm.
Kumuha ka lang, ano na, dugyot na.
Dugyot na. <laughs> Oo na, dugyot na siya.
Yan nga, pagpasok mo, oh, may,
Wala kang tinidor dyan.
Ah. Wala mo. Buwaga kasi, no? Di ka pa ininom.
Mataas pa rin yung
Yung cholesterol. Kumain sa gamutan. Inom ng gamot.
Ako, yung tanong mo ako yun. Forever akong gamutan.
Punta na kasi.
Gusto ko nga ka mag-violate guys.
Ano di ba may maintenance ako, napainom ako ni Kuya Arjun ng gamot. Mm. High blood ba? Ano, pag hindi ako inom, taas. Yung over ko mataas. Kaya umiinom ako. Sabi ng doktor na, yung sa ano, dyan, hindi daw niya ako bibigyan ng gamot. Hindi ko nagsabi na umiinom na ako ng gamot. Kasi, gigising ko nga lang, mataas talaga siya. Kaya umiinom ako. At saka yung ulo ko, pag hindi ako iinom, masakit. Ito lang na side, itong dito. No? Kasi ba't umiinom na ako ng ano, ng tawag nito, ng Biogesic.
Anong iniinom mo pa sa high blood, te?
Siya nawawala.
Nasa high blood ka.
Kaya uminom ako ng ano, nawala siya. Sabi ko, doon na, nag-ano na ako.
High blood yun, te.
At saka bumababa din yung ano ko.
Ano iniinom mo? Nilosarta? Ay, ano yun?
Ang BP ko bumababa na. Minsan nasa kuha na. Pero nasa 80 pa rin siya, 79, 80, ganun.
Kay ate, mataas din yun.
Kaya,
Ano ba iniinom niya, ate? Para high blood?
BP mo yan tuwing umaga.
kaya naapektuhan na, hindi naman umiinom ng gamot.
Taas din yan. Parang di tataas yan. Oh.
Naapektuhan ang kanyang heart. Ayan na.
Ay, oo nga, te. Pag ganun daw, pag sa cholesterol
Kaya,
Ano sabi mo, Marian?
daw din, yung heart din niya ang aano daw pag hindi ka uminom, pag hindi bumababa.
Kaya,
maga na yung kanyang heart. Tapos nakita na nga dati, hindi pa pinansin.
Sino?
O ayan, di lalong <laughs>
Ganun lang yan.
i-BP mo yan tuwing morning.
Repentance?
Mga ano.
<laughs> Galing mo pala sumayaw, te.
BP mo yan tuwing morning, mga around 4, ganyan hanggang 5. Mataas yan. Hindi daw mataas. Kainit.
Tanong mo din sa sarili ninyo, mga gamit sa bahay, hinahanapan ako lagi.
masarap na siya. Gusto ko to.
Diba? O bakit ka sa amin din hinahanap? Hindi naman natutulog na.
Pero sa bahay.
Gusto ko to, masarap.
Ubusin mo.
Minsan, maalat.
Oo.
No, hindi consistent yung ano nila.
Minsan, te.
Ang sa amin na Dolores naman, sobrang tuyo.
Minsan maano din yung mga kutsara daw doon.
Ay, kinuko. Ay.
Sa mga magkano makakasalubong.
Mama, naano lang talaga ako. Bigla ako, nanlambot lang ako nung nakasakay na ako. Sana binili ko na lang.
Ang lambot ko talaga nun. Pero kuwan yan. Kuwan lang, hindi yan ganyan.
Ganun.
Ganyan ko ano.
Dodoble ba yung pera sa akin?
Oo.
Oo.
Gusto ko yan talaga.
Bakit kayo?
Saka, kuwan yan.
Dapat tag 100 lang pala inabot mo, hindi naman yung 500.
Kumbaga,
Ayun nga yun.
warning sa'yo yan.
Ah, warning na hindi ako magtipid kasi tagal-tagal kong inipit-ipit yun eh.
Hindi warning, warning ka, maging aware ka sa mga tao.
Ah, kala ko warning na wag magtipid. Grabe naman. Wala pa rin palang sign si Lord na ay, hindi sa bagay. Kahit wala siyang sign.
Ibabalik niya yan sa ibang
<laughs>
Di ba?
paraan. Oo.
Lord, grades na lang. 5, ay, wag 7. Wala na yun. <laughs> Tita, reward ko!
Ako, sasabihin ko, namin eh, kung naglalaro. Pwede magtanong, saan yung ano, kahit alam ko. Ay, di ko alam.
Hindi po ako taga dito eh. Ganon din ako eh.
Di ko alam doon, magtanong ka doon.
Hindi ko alam eh. Hindi po ako taga dito eh.
Reward ko ah.
<laughs> Bagong salta lang po ako dito. <laughs>
Tita, reward ko. Guys! May papakita ko sa inyo, guys. Kayo na lang mag-reward sa akin kasi yung tita ko. Kawawa naman yung pamangkin niya. Nawalan na. Kailangan umaasa na lang sa reward ko, guys. Wait lang, guys. Usapang apam at saka usapang reward. Guys, rewardan nyo na lang ako.
Ng ganyan guys ha. Mataas yan guys. I-range ko na lang.
Oh, sa mga apam jam na, apam jam, mga apam dyan na ano, mga mangdurugas.
Maawa naman kayo. Alam niya man.
Maawa naman kayo sa bata.
Nagtanong pa siya. Are you a student? Yes po.
O kaya siguro nag-iwan ng pera yun.
Kasi wala akong pamasahe na awa.
Thank you sa pagiging maunawain mo.
Hi guys! Welcome back to my channel. So today's vlog po ay pag-usapan natin kasi itong aking pamangkin, hello naman dyan.
Hi!
<laughs>
Ako lang yung nagdugas na masaya.
Hi guys, kasi ganito yun.
<laughs>
Yung pamangkin ko, attend siya kahapon sana ng binyag. Ano ba nangyari?
Then,
Huwag ka tumawa.
pagpunta ka ng simbahan, wala nang tao. Late na pala ako. So, pauwi na ako, ano, tumawid ako. So, pasakay na ako. Dumaan ako.
Saan siya galing yung tao?
Biglang, hindi ko alam.
Oh, tapos?
Ganyan. Tapos biglang, ganon.
Gumanon?
Gumanon.
Ayun na yun.
Ano daw?
Kalabi, tapos gumanon.
Tapos, gumanon daw sa kanya.
Na, do you know how to get there?
Bumulong nga, bumulong.
Ganon. Sa Luneta daw. Yan. Do you think, ano daw pwede niyang gamitin na pera? Yung blue, yellow, orange, pink, ganyan.
Sabi daw yun.
Tapos, di ba, green.
Sabi, bumulong.
Basta yung
Are you stupid? <laughs>
So,
mga kulay ng pera. Sabi ko, ano, tapos pwede ba daw patingin ng sample?
So,
Ayun nga, kaya nga, ginanon ko, ito po sample. Ginanon naman niya sa, ano ko, sa kamay ko, oo.
kinuha sa'yo.
Isip to ah. Yan, tapos, yan, chika-chika. Yun na, chika-chika. Tinawid niya ako. Pagtawid niya, ayun, do you think this is enough? Ganon. Ganyan. Do you think that's, ano, yellow thing can afford, to get there?
Naguto.
Oh, ayun na. Tapos pagkakuha na yun, di na ako nakagalaw. Nawala na siya. So yun na, naglakad ako pasakayan, papunta dito. Tapos nagdoon ako nagulat. Sabi ko, bakit doon ako papunta? Ayun na, pagbalik ko, wala na. Wala na ako 700 ko. My 700 is gone.
So, ayun guys.
Kala ko guys, hindi ganun.
Ano tawag doon?
Kala ko guys,
Na-hypnotize?
kanu lang yun na, ng, ano, naluloko. Pinoy din pala, mga kupal.
Sino iba?
Kanu nga eh, kala ko kanu lang yung pwedeng lokohin ng Pinoy. Kanu din pala.
Manluloko din pala. Foreigner. Ibig mo sabihin.
Oh, sige.
Hindi mo naman sigurado.
Foreigner.
Foreigner siya guys. So mag-ingat lang po lahat, especially dito sa Marikina. Kung may experience na kayo sa mga ganito dito sa Marikina, may mga bagong or bagong modus ito, Ang modus nila is kumalabit sa iyo. Pagkatapos, eh, kunyari magtatanong kung paano pumunta ng ganito, ng Luneta, Luneta ba? Ng Luneta, and then pagkatapos noon, kunyari, anong pwedeng perang gamitin, kung anong kulay, and then, nahihypnotize kayo, hindi nyo alam, binilalabas nyo na pala yung pera nyo. So, mag-ingat po tayo. Tong taong to, mga sa tingin mo ilan ang edad?
Matanda na eh. Hindi ko maano yung edad kasi di ko naman nakita.
Mga 40s?
Hindi.
50s?
Hmm.
So, mga 50s siya guys na foreigner. And then, ayun, nabiktima po yung pamangkin ko kahapon. So, mag-ingat po tayong lahat dito sa mga Pilipino. Wala mga kababaihan, baka mamaya mga teenage.
Ingat guys.
Mga teenage yung pwede nilang biktimahin. So, magiging ano lang, yun lang, mag-ingat po tayong lahat. Ano masasabi mo?
Pakibalik na lang po.
Ah, and then, ang nakuha po sa kanya is
Worth 700.
700?
Naawa pa guys!
Plus zero yun guys.
Naawa pa guys! Nag-iwan pa ng 120 guys. Buti na lang di ko din nilabas yung huling sahod ko sa labada. Kundi, paano yun?
Ubos. O, ayan.
Simot-simot.
Limot sarap.
Lesson yun sa'yo. Di ba sinabi ko sa'yo, kapag ganun, labas ka ng cellphone, and then,
Guys,
Mali yun guys. Paano kung paglabas ng cellphone, hablutin?
yun nga yung inalala din ni ano, yun nga din, wala din sa isip ko na yung cellphone.
hindi.
Ang naano ko nun sa,
Kasi nga, naano ka.
Meron baka naiwan ko.
di ko naisip na, ala, baka kunin din yung cellphone.
Baka hindi ko nadala. Yun lang yun.
Wala sa isip ko yun eh.
So, ayun guys. So, mag-ingat po tayong lahat, especially, lalo na sa mga teenager, baka mamaya yung mga teenager ang mga binibiktima nila. Kunyari, magtatanong, mga foreigner sila guys. Kunyari, magtatanong sila, tapos sabihin paano sila pupunta doon. Ang tinanong sa kanya, paano pumunta ng Luneta. And then, tinanong, nagpakita ng pera, kunyari, sinabi nila na, kung anong enough na money na gagamitin, and then,
Anong kulay?
Guys, susunod pag may nagtanong guys.
hingi ng sample sa iyo, na-hypnotize ka na, hindi mo alam, nilabas mo na para lahat ng pera mo. So, ang maganda niyan kapag, <clears throat> ingay.
Sabihin nyo guys, tanda ka na po. Alam nyo na yan.
<laughs>
So, pag nangyari yan sa inyo guys, sana ano lang ba, instinct na kapag tinapik kayo, tapikin nyo rin.
Ay, maingay. Yan, tama yun guys.
Tapikin nyo rin para matauhan.
Especially sa mga crowded place, feeling ko nga nasa riverbanks yun ngayon eh.
Riverbank.
O, sa mga nasa riverbanks, mag-ingat po
Oo, feeling.
Mag-iingat pa kayo mga taga Marikina.
kayo.
May mga
Kasi, syempre, sa Concepcion, crowded. Kasi dyan babaan ng iba, papunta ng ganito, ganyan. O, sakayan din, ganun. O. Nang ano na sa mataong lugar yun.
Hindi ka na nakapunta dun sa binyag.
So yun guys, mag-iingat po tayong lahat. Maraming, hindi lang pala Pilipino, hindi lang pala kapwa Pilipino,
Uuwi na dapat ako.
Anong oras ba yung ano, binyag?
meron ding mga foreigner.
11:30.
Hindi ko po alam kung kailan to nag-umpisa, pero nabiktima po yung pamangkin ko.
Eh, wala nga jeep.
So, mag-ingat po tayo. Bye-bye. Comment po kung meron kayong na experience na ganun para maging aware tayong lahat.
Mo, kumain lang guys.
I sent my GCash, guys.